Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, pag-usapan natin ngayon kung paano tinalo ng Jordan ang Gilas Pilipinas. Okay, sa Asian Games yan mga bay, ano? So nandito yung stat sheet mga bay ng laro nila. So tambak ng 25 points yung Gilas Pilipinas mga bay kontra sa Jordan. So kung titignan niyo mga bay yung field goal attempts, lamang yung Gilas Pilipinas mga bay ng 72 attempt kontra sa Jordan na may 61 attempt lang. Pero yung pumasok doon sa 72 attempts ng Gilas is 24 field goal attempt, field goal lang yung pumasok. Samantalang 32 sa Jordan. Okay? So kitang-kita mo talaga yung diferensya mga bay pagdating sa scoring mga bay, ano? Ang laki nung mga naipasok ng Jordan. So basically hirap na hirap tayo dyan. Unang-una hirap tayo sa depensa sa Jordan dahil malalaki yung Jordan. Ngayon, pagdating sa sistema, sa playstyle na ginamit ng Gilas, dito na-expose talaga yung Gilas mga bay, ano, na kahit na anong gamitin mong playstyle, mapa-triangle man or DDO, kahit mang sinong coach, eh talagang hindi talaga siya uubra. Okay, pag yung kalaban mo eh kaya kang sabayan sa depensa. So kitang-kita dito na yung mga ball movement na nagawa ng Gilas kontra sa Bahrain na Thailand, which madali lang yan nagagawa, dito mga bay kontra sa Jordan, eh hirap na hirap silang gawin. Kitang-kita naman yan mga bay dito sa assist. Okay? Titignan mo ang layo ng assist mga bay, no? Yung ginagawa ng Gilas mga bay, yun yung ginagawa ng Jordan doon sa game na yon. Kita nyo naman 21 assist, samantalang 9 assist lang sa Gilas Pilipinas. Tapos nakapitong steals pa yung Jordan mga bay, ano, sa Gilas Pilipinas. So talagang nasira talaga yung ball movement, yung playstyle ng Gilas Pilipinas dito mga bay. Okay, so, hindi talaga umubra dito sa Jordan kasi malaki talaga sila and then mabilis din. Okay, so kitang-kita nyo dito sa stat sheet, ang laki ng inagiba ng laro ng Gilas Pilipinas. I think kung siguro dahil na din siyan sa mga players na ginamit dito sa game na to. Pero yung Jordan actually, ang nag-iba lang naman talaga sa Jordan is si RHJ lang. Yung import lang yung nag-iba sa kanila. Yung the rest ng mga locals nila, yun pa rin. Yung mga tune-up games ng Gilas nung under kay Chot Reyes, ganun pa rin naman. Si RHJ lang yung nagbago sa Jordan. Pero ganun pa man, hirap pa rin yung Gilas Pilipinas kontra sa Jordan. Tapos yung mga locals natin, sina Japeth, CJ Perez, although bumawi si Perez sa second half, pero sa first half talagang nagkalat silang dalawa. Si Japeth Si Japeth at si CJ Perez. And then si Ange Kouame, mga bay, non-factor si Kouame dito sa game na to. Okay, bihira lang din siyang ginamit, hindi siya babad. Napapansin ko na yan simula pa nung first game kontra sa Bahrain, ganun din. Limited minutes lang si Kouame. Although si JB, bumuhat talaga siya. 20 plus points yung score niya, pero kulang na kulang, mga bay. Okay? So, ang layo. Sa mga pagdating naman sa rebounds, mga bay, nakakasabay naman tayo. Okay? Defensive rebounds lang lumamang yung Jordan, pero pagdating ng offensive rebounds, malaki yung linamang natin. So nakakasabay tayo, yun talaga yung sa opensa and dito din sa 3-point shooting, mga bay. Parehas lang ng binitawan yung Jordan at saka yung Gilas, pero mas maraming pumasok sa Jordan. Okay, apat lang yung 3 points na pumasok sa Gilas, mga bay, samantalang sa Jordan, 8. Doble. Okay, so makikita mo talaga dito sa lineup na to ng Gilas na kulang tayo sa shooter. So abangan natin, mga bay, kung may tinatago pa bang alas si Coach Tim Cone pagdating ng classification phase at ng quarterfinals kung sakasakali. Yan yung abangan natin sa Gilas Pilipinas. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.